No more time, baby. <laughs> You have had your time. Nagkaroon ka na ng panahon, binigyan ka na ng pagkakataon, tapos na yung time mo. Sa 2020, tapos na yung time mo.
Nasayang.
Oh, baby. <laughs> Hirap.
Time's up, baby.
Time's up, baby. Jesus Mariosep. Mahilig maghabla, mahilig magloko, mahirap kausap, mahirap kasama, puro panloloko ang alam. Kaya nakakalungkot man sabihin, eh, sinasabi ko naman yung totoo. Mainam na yung sinasabi totoo kaysa nanloloko ng kapwa-tao. Eh, nakakabigat pa nga itong Nueva Ecija sa Cabanatuan eh. Dahil kasi dito lang nagpupunta sa atin yung mga walang trabaho na hindi mapaunlad ng ating governor yung ating lalawigan.
Bakit po?
Oh, ikaw ninyo, tiga San Isidro ka, saan ka nagpunta para konduktor?
Tama po.
Oh, ganun ang tanong, saan ka nagtira? Saan ka nagtira?
Nag-aral po ako sa Maynila.
Di ba sa Cabanatuan ka?
Pagdating ko dito, Cabanatuan po.
Oh, eh, yun ang sinasabi ko. Kasi walang makitang pag-unlad sa Nueva Ecija kundi rito sa Cabanatuan. Kaya maraming pumupunta talaga rito. So, yun ang punto ko eh. Eh, yung mga repa pips ko na magta-tricycle, ipinaintindi ko sa kanila yan. Doon sa mga, oh baby, <laughs> eh, pinaintindi ko din sa kanila, hindi lahat eh, sa kumikinang na ginto ka dapat tumingin. Ito eh, para sa mga henerasyon na susunod pa. Yung lahat ng ginawa ng Vergara dito sa lungsod ng Cabanatuan at sa Tersero Distrito, na sinasabing walang nagawa, eh ang totoo nun, napakaraming ipinagawang kalsada, sinira lang ng puro kwari, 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 kwari. Puro na ng ganyan. Kaya nga, yun ang aking sinasabi.
Tama po.
Hindi tama eh. Hindi tama.
Kaya sigurado pong tama po yung opening statement po natin kanina na talagang maliwanag ang kinabukasan ng taong bayan.
Eh talagang maliwanag dahil ang kinabukasan ng Cabanatuan, eh palaki ng palaki, paunlad ng paunlad. Hindi ko lang malaman ng Nueva Ecija kung hindi tayo bibigyan ng pagkakataon na makapaglingkod sa Nueva Ecija. Yun ang totoo. Kaya nga, pinag-iisipan mabuti at iniisip ng aming pamilya na para matapos natin lahat na to, eh, subukan na natin na tayo naman ang pumanik at tayo naman ang mag-offer ng ating paglilingkod sa ating lalawigan dahil kawawang kawawa na yung lalawigan natin. Puro na lang hindi totoo, puro na lang panloloko, puro na lang covered court ang pinagawa, wala nang pinagawang iba kung hindi ganon. Eh, kay claimin yung Talavera, eh, yung Talavera, pag-iisip nila engineer, dating mayor engineer Nery Santos. Eh, pag-iisip nila yun eh, sila nag-isip nun. Maraming kay claimin. Eh, puro claim, claim. Wala namang maipakita. 4 na kilometrong karsada na sasabihin, bypass road na. Eh, yun na ang iniwasan ko ninyo eh. Nakita mo ba yung circumferential road?
Opo.
Yung may Jollibee,
Yung may Jollibee, opo.
o yung may Sogo, yung pinupuntahan mo.
<laughs>
Hindi naman tayo eh.
Natumbok niyo po.
Eh, alam mo yun, nung makita ko yun, dismayado ako kaagad. Alam mo kung bakit ninyo?
Opo.
Hindi bypass road yun eh. Kasi, kumanang ka lang doon sa may highway, ha? Iikot ka lang, ang labas mo sa San Siangco ba? San Siangco ba ang labas no? O Paco Roman?
Paco Roman po.
Yun. Paco Roman ang labas mo. So, kahit na 3 kilometro yun, alam mo, sa sarili mo, magiging matraffic din yun.
Tama po. Naging matraffic nga po yun.
Yun ang katotohanan. Kaya hindi pinag-isipan. Eh, gagawa ka ng bypass sa Talavera, hindi mo pa tinuloy sa San Jose o sa Carranglan.
Aawayin nila tayo. Parati nila tayong pipintasan. Eh kung hinayaan na ba na tahimik na lang yung pamumulitika at ang hinayaan eh, oh, kayo may kakayanan, mag-usap-usap tayo, magtulong-tulong tayo, lalawigan ng Nueva Ecija, Talavera, Muñoz, San Jose, hanggang Carranglan gumawa tayo ng kalsada. Oh. Walang ano eh, walang matinong isip. Wala eh, dahil kulang nga sa isip eh. Yun ang aking tingin eh. Yun ang pinakamalaking tingin ko rin. Kulang sa isip. So, nakakatuwa lang ninyo na pagbalikan o balikan tanaw yung mga nangyari sa atin, sa ating lalawigan, sa ating minamahal na Cabanatuan.
Opo. Lungsod.
Pero hindi masama ang loob ko na ikaw bilang tiga San Isidro, itong ka nag-aral, at ikaw ay naging doktor, hindi masama ang loob ko na lumipat ka sa Cabanatuan dahil kasi nga walang maibigay na trabaho eh. Eh rito sa Cabanatuan lahat ng ospital eh. So saan ka pupunta, anak? It's either you go to Manila or mag-private practice ka sa San Isidro. Mabubuhay ka naman doon. Sabi ng mga magulang ko, mga doktor eh, kahit na ano mangyari, kahit komunista ang gobyerno, kahit sosyalismo, kahit demokrasya ang gobyerno, kahit na anong uri ng gobyerno, buhay ang doktor. Yun nga lang, malaki ang kaibahan pagka naroon ka sa isang maunlad na lugar at marami ang nagiging pasyente mo, marami ang nakakakilala sa'yo, eh ikaw eh, professional kang doktor.
Tama po.
Eh yung professional na abogado, sasabihin ko ha, ilang abogado rito, Attorney Perez, eh yung mayor ng Gabaldon, si Emata. Oh, saan ba nagpa-practice si Emata? Tanong mo nga kay Attorney Perez.
Attorney Edwin, saan nagka-practice si Attorney Emata, Mayor Emata?
Hindi ko po alam.
Ay, POJ, mukhang
Hindi po, nung pong araw, nung bago lawyer po si attorney, ay si Mayor Joby Emata, <clears throat> nakasama ko po siya nagpa-practice dito.
Ay,
Nueva Ecija po.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
hindi, saan naroon? Nasa Cabanatuan, di ba?
Eh, yes po. Pag sinabi po kasi natin Nueva Ecija, ang sentro naman ng mga litigasyon ay sa Cabanatuan City.
Matuan.
Eh, yun nga sinasabi ko dahil kasi baka hindi mo alam na si Mayor Emata eh, bago siya naging vice mayor eh, naroon siya sa Good Samaritan.
At nag-opisina sila rito sa Cabanatuan. Eh yung kaibigan ko rin na Mayor John D. Rojas. Oh. Narito rin sa Cabanatuan. Napakaraming abogado na nagpa-practice dito sa Cabanatuan. Dito nagseset ng bupete.
Tama po, sir.
O,
Yung lawyers po natin ng Nueva Ecija, meron po sila mga, kahit taga-ibang bayan sila, nagme-maintain sila ng law office dito sa Cabanatuan.
kasi nga, narito ang progreso. O, kayo, mga profesional. Eh, yung engineer. O, tanungin mo yung mga engineer.
Engineer Arnold, gaano ba karami ang engineer natin ngayon?
Itanong mo kay Engineer Nori, gaano karami yung nagpupunta sa OCBO, sa mga arkitekto na hindi tiga Cabanatuan na gumagawa ng mga disenyo ng mga bahay ng mga nagpapatayo rito sa Cabanatuan. Yung ospital na lang na IGMC, hindi naman tiga Cabanatuan yung arkitekto mo. Oh. Sus Mariose. Abay, tapos pipintasan tayo ng mga tiga Cabanatuan na gano'n lamang. Yun ang nakakalungkot. Kaya nga, no more time, baby. <laughs> You have had your time. Nagkaroon ka na ng panahon, binigyan ka na ng pagkakataon, tapos na yung time mo. Sa 2020, tapos na yung time mo.
Nasayang.
Oh, baby. <laughs> Hirap.
Time's up, baby.
Time's up, baby. <laughs> Yun ang totoo. Time's up. Para sa kanila. Time's up.
Yun nga po ang pagkakaiba, Sir POJ.
Eh, kita. Kaya sabi kayo, ina ng distrito dati. Ngayon, ina ng lalawigan. O, eh maghahabla pa sa HRET yan. <laughs> Naku, Sus Mariosep, mahilig maghabla, mahilig magloko, mahirap kausap, mahirap kasama, puro panloloko ang alam. Kaya nakakalungkot man sabihin, eh, sinasabi ko naman yung totoo. Mainam na yung sinasabi totoo kaysa nanloloko ng kapwa-tao. So, para sa mga bata ngayon, please, Magmasid kayo, mga anak. Tingnan niyo mabuti kung ano nangyayari sa inyong kapaligiran. Dahil yon ang pinaka-importante sa lahat. Yung kapaligiran niyo. So, sa inihinyero, o kita mo si Engineer Fronda ba? Tiga Cabanatuan. Eh, saan siya nagtuturo? Saan siya, ano, si Salmos ba? O, kayo naman, mga naging teacher nyo. O, eh, hindi naman tunay na tiga Cabanatuan lahat. Tiga saan ba si Engineer Fronda? Hindi ba tiga Gapan?